Hi guys, welcome back sa YouTube channel ko, no? It's me, Sywar TV. So ngayon guys, dito po tayo ngayon sa Angel's Burger. So bumili tayo ng tatlong set ng 31. So may bibigyan tayong pagkain na mga yan kasi may dadaanan ako kanina. Hindi ko alam kung ano ba yun, homeless ba yun o siguro nangahoy lang siguro, no? So nalabyan na po na ako siya guys, no? Dito sa may bandang Buntugan. So hindi na ako nag-aksaya ng oras na aksyonan yun kasi bibigyan na natin ng pagkain, no? So para snack man lang ba kasi wala siyang paniod to nun eh. Tapos baka nagugutom rin siya, no? So bibigyan natin ng pagkain yung ano na, baka kasi nagutom lang siya, no? So pamamagitan lang nitong Angel's Burger. Hope sana mabusog siya, no, sa binigay natin, no? Kasi yung dati kasing araw may binigyan tayong mga homeless. So, hindi ko alam, no, kung nasa na sila ngayon, no? Hindi ko na kasi sila nakita sa daan eh. Kaya abang patungo ako sa Ampason, no? So ngayon, may nadaanan kasi ako doon, no? So yun nga. So papakita ko sa inyo mamaya kung sino sila, no? Mag-isa lang siya guys, no? So kakausapin lang natin siya. Saka kamustahin natin yung ano ba yung ano. So dito nga pala ako bumili sa Angel's Burger, harap ng ano to, Glitch. Glitch na nga saan, no? Dito pa ako bumili. Oh, barato rin lang baligya dire guys, no? Ay lang mga baligya dire, mga buy one take one burger, 31, tag 41, tag 42, tag 49 ang lang mga baligya. So na po yung mga add-ons nila dire with cheese. So nato sila yung mga soft drinks dire. So pwede mo mag-snack dire guys. Luwag nga dire guys, no? So latin lang guys maluto, no, para atong iatag sa iya. Sa siya ra man gyud isa dito, no. So latan na nato ni mauman. So shout out dai sa imong mama, ano, Joshua, na nagluto sa atong Angel's Burger. So yung nanaw ka man karon Joshua, no, shout out sa mama, sa imong pamilya karon diya. <laughs> So stay tuned lang kayo dyan guys, ha. So ayan guys, ito na po yung pinaluto natin na burgers Angel, no. So bibili na lang tayo ng juice. So saan ba tayo hahanap ng juice, no? So stay tuned lang kayo guys, ha. Bibili muna ako ng juice. 6 na juice siguro, no. So wait nyo lang, ha.
2,000 years later.
No, ngayon guys, no, nakabili na ako ng mga foods, no.
So ayan yung nabili ko, Minute Maid pa rin at saka burger lang yung may bigay natin, no? So ngayon, pupuntahan po natin ngayon siya dun sa tulay na may buntugan. So dun ko kasi nakita siya eh, mukhang nangahoy kasi siya eh. Nakakuha ng mga panggatong siguro, no? So ayan, salamat sa Angel's Burger, no? So pupunta na po tayo dun ngayon guys, no? So aandar ko muna yung sasakyan. Kasi actually guys, galing talaga ako sa Hampason, no? Galing talaga ako sa Hampason. Tsaka pauwi na sana ako. Kaso may nadaanan kasi ako, no? Sabi ko naman kanina, may nadaanan ako. So pupuntahan nga natin ngayon siya. Pupuntahan na natin siya at saka kausapin natin kung taga saan ba siya or saan ba siya nanggaling, no? So ayan, so hindi nyo maklaro yung ano kasi may manobela kasi, no? So nagmamaneho kasi ako ngayon. So wala akong kasama. Ako lang, wala yung jowa ko ngayon, no? So tayo muna, no? So wait lang kayo dyan guys ha, papakita ko sa inyo. O tsaka ano natin, i-ask natin kung taga saan ba siya, kung ano ba yung pangalan niya, no? So hintay lang kayo dyan guys, no? Titignan nyo. So hope na nagustuhan nyo itong video na to. Itong video na to ay hindi para sumikat guys, no? Kundi tumulong lang ako kasi naawa din naman ako sa kanila, no? So sabi ko, no? So dapat hindi na tayo magbabash, no? At saka dapat na tayo magtulungan, no? So pumunta na ako guys, no? So shout out pala kay Robert na nakita ko kanina, no? Salamat sa pag ano mo Robert, no? Sa pag tawag dito. Salamat kay Robert. Amping mo sa inyong biyahe, Robert.
2,000 years later.
Ay nako guys, nawala na po siya. Diyan po siya kanina yung nakita ko, no? So ngayon wala siya. So hanapin natin dun, no? Kasi nawala siya eh. Sayang naman yung mga pagkain, no? So hanapin natin siya guys kasi nagtutulak din yun ng kariton din eh. Kariton lang kasi yung gamit niya eh. Nakita ko kanina eh. Sayang hindi ko na video, ano. So baka pumunta na siya dun sa baba. So titignan natin guys, baka kasi maabutan pa natin siya, no? So ikot na lang tayo. Dito po kasi tayo ngayon sa buntugan na may tulay dito sa... So wait lang kayo dyan guys, ay ikot lang muna ako.
2,000 years later.
So yun nga guys, no. So bad news guys, no. Kasi hindi ko talaga siya nakita guys. So nasa sa buntugan kasi siya, no.
Nasa buntugan kasi na, no. So hindi ko alam kung nasan siya kasi hinahanap ko siya hanggang buntugan patungong dito sa Solana, no. So hindi ko talaga siya nahanap guys. I'm really sorry kung hindi ko siya nahanap. Sayang kasi, no. Sana binigyan na natin siya nung nakita natin. Kasi bumili pa ako ng pagkain, no. So ngayon, nandito naman yung sa akin yung pagkain. So ang gagawin ko lang dito <laughs> ngayon is kakainin ko lang to lahat, no. Lahat ng 6 na burger. So 6 na burger kakainin ko siguro, no. <laughs> Tapos 6 na juice, no. So juice. <laughs> Siguro kakainin ko na lang to siguro lahat guys, no. Kasi hindi ko naman siya nakita eh. Sayang naman yung pera ko kapag itatapon ko to. So ngayon, naisipan ko ngayon guys na ibigay na lang to sa iba. So ibigay ko na lang dito sa ano, sa Solana nga habal-habal drivers, no. Iatag na nato sa ila guys, no. So yun, na sila sa karon diya, no. Nakaroon sila sa waiting shed. So tulo sila kabuk, no. So napod akong kuan, napod akong kuya-kuya nga si Dodo. So yatag na nato karon sa ila kasi sayang naman eh. So sayang naman kasi kung itapon natin, no. So bigay na natin sa kanila alang-alang sa pagkain man nila or baka kasi wala pa silang kain eh. Kasi ano na kayo eh, 1:20, alauna na ngayon. Siguro kumain na sila pero by the way, so snack na lang nila, no, habang naghihintay sila ng pasahero, no. So kasi actually guys, dito po ako dati na nakatira sa Solana. Saka ngayon, nandun na ako sa playa sa Lola. So habang nagmamaneho sila kasi alam mo naman guys, no, mahirap talaga kapag wala kang trabaho, pag hindi ka kapag tapos na pag-aral, tapos ganito lang yung buhay mo, gabal-habal lang. So ngayon, bibigyan na natin sila ng kaunting pagkain, no. So hope sana magustuhan nila yung pagkain na binigay natin, no. Oy! Ay, so! <laughs> Nakabasa ako si Bibi. Ay, sabi! So, bigyan na natin kay ang igagapon niya si Bibi. No? So, antayin na natin siya guys, no. Amang ka? Nag-vlog ko? Nag-vlog ko? Amang ka? No, hi sa Bibi. Oh, hi sa Dio. Hi sa vlog mo. Oh, shout out, shout out, shout out. Oh. Shout out mo. <laughs> So ngayon guys, no. So ngayon guys, bibigyan natin ng pagkain. Oh. Pagkain, no. Snack mo.
Ayan ba? Oh, burger ba? Burger! Sa ni burger ba? Burger. Oh, juice. Bigyan natin ng juice, no? So, ako na siyang igagaw, guys, no? Ha? Ha? Juice? Paris ba? Paris? <laughs> So, ngayon, pupunta po tayo ngayon doon. So, bibigyan natin tong pagkain sa kanila, no? So, ngayon. So, ito yung pagkain, no? Siyempre, bigyan natin. Si Yata kung, ha? Oh, sige, sige. So, bubuksan muna natin. Bibigyan natin pagkain sa kanila, no? Siyempre, sayang naman yung pagkain. So, ngayon, bigay natin. So, habang hinihintay natin kasi maraming sakyanan, no? Woohoo! Woohoo! Ha? Ako ah! Oh. Oh, data dire guys, no, sa Abalabal dire Solana. Tambay sa ta dire. Uy.
Kauna ni
Oh, vlog na karon dire, no. Tambay sa ta dire. Ah, si Dodong. Oh. Kuya. Oh.
Na tulog wa pa nakaon.
Oh. Oh, tulog wa pay kaon, no. So, amo na
Mana gani kaon?
Sa lagi ni ba?
kaon na. Ah, yata ko ni sa inyo.
Oh, Nico.
Oh, yata ko ni sa ila guys, no. Okay. Yata ko na ako sa kuan no, atong
Abri ba?
Sakto kayo kay labon mo paniod to.
eh, homeless, oh.
Mingaw ra na eh.
Oh, mingaw kay karon, wa pa sila paniod to. Oh.
Ano man lang ni.
Paris.
So, yatag na ako ni sa ila, no. Ala naman na may sila may makaon. Oh.
Sa nga istorya niyo.
Tagalog, Bisaya kay ay sa akong vlog kay daghan na magapananaw dire.
Abi may burger.
Ama no man ani. Pamili na mo.
Oh, pili kuha lang mo diya, pili na tong kuan.
Ay, ang sa mo ni palaman ako Dax.
Si Jim. <laughs> Wala kay kuha pala.
Na oy, na nagtalikod oh.
Ay, mga hatag mo. Ikuha mo yung palaman niya.
Tara, sa kilid ah.
Oh, nabali day.
Nabali.
<laughs> Ha?
Balik na ka ugma.
Oh, balik ka ugma. <laughs> Balik ta phone ko masulduan na sa YouTube.
Lami man. Lami man yung mga hatag oh. Ha?
Ano man niya?
Ama ka gor.
Ay, gembot ni.
Oh,
Ha?
Siya, ale.
taga lagi ni panghatag.
Ano pa rin ka Jim Sira ni eh?
Uy, Goryo.
Jim Sira ni?
Tamboy sa ako no.
Ha?
Nana si Imbot.
Yata ka imbot.
Oh, eh bro. Snack bro. So, snack ko.
Nay panghatag man gud.
Oh, shout out bro, shout out bro.
Oh, shout out Cambridge sa Laibar ah.
Oh, salamat kayo no. So kung dili tayo sa YouTube, so di nato sila matagaan no. So by the way, again,
Kinahanglan madugangan pa ni unya ha.
oh, pohon madugangan eh.
Salamat sa snack.
Oh. Sunod po.
Salamat sa snack Cambridge sa Laibar.
Oh. Oh. So pohon madugangan yun yung snack, lami-lami na pagyud. Murag isa na kabuk lechon siguro. <laughs> Ah, nani ra gyapon.
Ayo lang inani lang yapon. Balag mingaw ba?
<laughs>
Para may pasaro basta ni nakaon.
Ay nako. Phone na kung tagaan na kita ni YouTube, no? Eh para mangatag sa mga drivers.
Nani na ta po yung terminal kay na may pagkaon.
<laughs> Tara nila lang puyo guys, no. Yata kung na ako sa kuan, no. Katong ako'y nakita nga nagbike-bike, nawala man.
<laughs> Usog siguro to.
Ha?
Usog to.
Naabot lang ka ato, lakaw man.
Siguro mga ka.
Ako man gipangita buntugan gikan pa doon diri, wala man. Ah, gihatag na ako diri. Sayang man pud kung ilabay, oh.
To, atag ilabog ah.
<laughs>
Sunod-sunod pa sa tadana kay naman paglabay. <laughs>
Dili sa yatag na ako diri. Ano lang sa yatag na sa nako.
Kaya ako nag Kami ako nag-strike, strike ka, nag-strike, strike ka.
Ha? Ah, wala ako na strike service na ako, service. <laughs> Busog kay sila sa ilang gipagkaon guys.
Daw ka sa.
Ha?
Daw ka sa.
Kasi dog.
Diyan eh.
Ay dili, sweldo na sa YouTube. <laughs>
Pila yung sildo? Bili ang motor namin. Ay, tubig na.
Wala pa eh. Wala pa sweldo sa YouTube.
Eh,
Pon-pon na masweldohan na sa YouTube. Magpalit tagdagan snack dire, magpa-snack ta dire sa terminal. No.
Dani pagkuan no?
Ha?
Dili pagkuan pa.
Magpabudol ta dire.
Tingnan na patagaan na luya mga driver sa balbal.
<laughs>
Dili na malakatulog.
Wala kay pasahero. So, guys, hanggat dito lang yung ating video guys. Hope sana nagustuhan niyo yung video na to. Hope sana na pamigay natin yung mga snack natin.
Ano dili?
So, kung bago ka sa channel ko, i-click mo ito sa baba para may update ka sa susunod na video natin. So, guys, no, nabigay na po natin yun nila sa kanila yung pagkain. So, ngayon is uuwi na tayo, no? So, alang-alang sa blessing sa Panginoon natin na ginabayan tayo, nabigyan na sila ng pagkain, no? So, bukas ulit guys, no? Sa next vlog na naman. So, maraming salamat sa mga nag-subscribe sa akin. Kung bago ka lang, no? So, maraming salamat sa pagsuporta, no? Hanggat dito lang guys, aalis na ako. See you on my next vlog guys. Peace out!
Go back, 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 back.
O Big Da. O.